Ang himno ng Salita ng Diyos. Tinuturing ng Diyos ang tao bilang kanyang pinakamamahal.
Nilikha ng Diyos ang tao, naging masama man ito o sumunod man sa Kanya, itinatanging nilikha, pinakamamahal pa rin ng Diyos. Ang tao'y di laruan para sa Kanya. Diyos ang tagapaglikha at ang tao'y Kanyang nilikha. Tila ibang hanay, ngunit lahat ng gawa ng Diyos ay higit pa sa kanilang ugnayan. Mahal ng Diyos ang tao, laging alaga't malasakit binibigay. Walang kapaguran, siya'y nagbibigay, hindi ramdam ang kalabisan o na kailangan niya ng pagkilala. Di niya dama pagligtas ng sangkatauhan, tustusan sila at ibigay ang lahat ay dakilang parangal sa kanila. Ganyan lang ang kaniyang paraan, kanyang diwa kung ano siya at mayroon siya. Nagbibigay ng tahimik at walang ingay. Kahit magkano pa ang nakukuha ng tao, hindi siya humihingi Pagkilala. Ito'y natutukoy sa kanyang diwa, totoo sa kanyang disposisyon.